I'm at an all time.
Magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Nais ko lang sabihin sa inyo na bakit ko naisipan maggawa ng isang YouTube channel. So nitong mga nakaraang taon, especially po nung pandemic ay itong bata pong katulad po ng bata ay hindi po tayo pwedeng lumabas. At sigurado rin po ako na ang naging libangan po natin mga bata ay paglalaro ng mga online games. At tuwing pagkatapos ng online class at pagkatapos gawin ng mga takdang aralin, kadalasan po ang ginagawa ko is paglalaro ng mga online games at may mga napapanood din po ako ng mga vloggers and usually mga online gamers po ang kanilang content. Isa rin po sa paborito kong vlogger ay si Kuya Sly. Siya rin po ang nag-inspire sa akin para gumawa ng mga gaming contents. Bilang isang bata po ay totoo pong nakakapagpasaya sa amin ang paglalaro. Ngunit masasabi ko na sa paglaro ay may makukuha rin tayong magagandang aral. Pinipili ko naman po ang mga games na aking nilalaro at sinisiguro ko po na iyon ay pwedeng laruin ng mga batang gaya ko. Tuwing ako po ay nagawa ng videos para i-content, masasabi ko po na mas confident na po ako ngayon. Malaking tulong din po sa akin ang paggagawa ng vlog na ito at sa mga batang katulad ko, wag po kayong mahiya at kung ninanais niyo din po maging isang streamer, yun, wag po kayong mahiya kasi masasanay rin naman po kayo sa paggagawa ng mga videos. So, maraming maraming salamat sa pakikinig tungkol sa pagbabahagi ko kung bakit ko po naisipan mag-vlog. So, yun lang po, mga kaibigan. Sana na-enjoy itong video na to. Yan, hanggang sa muli. Paalam. So, nakikita niyo to, itong tinuturo ko, ayan. Mag-subscribe na kayo dyan at pindutin niyo na rin itong video tinuturo ko sa taas. Pindutin niyo na yan. Pindutin niyo na yan. At ito, pindutin mo na rin yan.